Vivie buen dia a todas! Ako nga pala si Blesh Arcojada mula sa Ikapitong Baitang, Pangkat, Darwin. Muling nagbabalik upang maglingkod at magbalita. Kamusta ka? Kamusta kayo? Miss mo na ba siya? Este, miss mo na bang matuto ng mga bagong aral? Ano pang hinihintay natin? Vamos! Concession. Ano nga ba ito? Ang concession ay isang kasunduan o agreement sa pagitan ng dalawang bansa. Ito ay ang pagbibigay ng pahintulot sa mananakop na gamitin ang teritoryo at likas na yaman ng mahinang bansa ng may karapatan. Ang magandang epekto nito ay nagbigay ang concession ng trabaho sa ilang Pilipino at nagdala ng teknolohiya at imprastruktura tulad ng riles at pabrika. Ngunit ang hindi magandang epekto naman nito ay nagsanhi ito ng pagsasamantala sa mga likas na yaman at pinatibay ang kontrol ng mga dayuhan sa ekonomiya ng bansa na nagdulot ng kahirapan sa mga Pilipino. May dalawang uri na paraan ang concession. Ito ay ang tuwiran o direct control at ang di-tuwiran o indirect control. Ano ba ang pinagkaiba ng dalawa? Ang tuwiran o direct control ay ang dayuhang bansa o mananakop ang may direktang pamamahala o kontrol pagdating sa paggawa ng desisyon at sila ang may buong kontrol sa mga likas na yaman. Ang di-tuwiran o indirect control naman ay ang lokal na pinuno o pamahalaan ay pinananatili sa posisyon, ngunit wala silang tunay na kapangyarihan o limitado lamang ang kanilang kapangyarihan dahil ang mga dayuhan o mananakop lamang ang kumokontrol sa likod ng mga desisyon at mga likas na yaman. Sa kabuuan, parehong sistemang ito ay madalas na hindi paborabol sa mga Pilipino dahil napapailalim pa rin ang bansa sa kapangyarihan o kamay at interes ng mga mananakop. Hay, at dito na nga nagtatapos. Nag-enjoy ba kayo? May mga bagong aral ba kayong natutunan? Oo? Aba dapat lang! Ako nga pala ulit si Blesh Arcojada at maraming salamat sa pakikinig. Hanggang sa muli! Adios a todas!